Panalangin sa gabi. O Panginoon namin Diyos, walang hanggang Ama, daluyan ng lahat ng biyaya, ng grasya at ng pagpapala. Ikaw na nagutos sa liwanag na sumikat mula sa kadiliman, sumikat ka nawa sa aming mga puso ngayong gabi at punuin kami ng iyong kapayapaan. Nagpapasalamat kami sa iyo sa lahat ng pagpapala na iyong ipinagkaloob sa amin buong araw sa pagbibigay sa amin ng aming pangangailangan. Sa kaligtasan, sa pagkain na aming pinagsaluhan, sa pagkakataon na makapagsamba at makapagpuri sa iyo, sa pakikisama sa iyo at sa iyong bayan, at sa mga pagkakataong maglingkod sa iyo. Hinihiling namin na pagpalain mo ang natitira at pagsasamahan na aming tinamasa sa aming tahanan ngayon. Naway pagyamanin ang aming buhay pamilya sa pamamagitan ng mga kaloob ng araw na ito. Tulungan mo kaming gawing lugar na puno ng tamis ng langit ang aming tahanan. Ilapit mo kami sa iyo sa aming personal na espiritual na buhay. Naway iangat ng aming mga pag-iisip ang muling nabuhay na si Jesus, ang aming mga puso sa mas malalim na pakikipag-isa sa Kanya. Naway siya ay maging higit kailanman na aming personal na kaibigan, mas mahalin namin kaysa sinuman sa mundo. Naway mamuhay kami ng mas malapit kay Jesus mula sa araw na ito. Hinihiling namin na ang aming buhay Kristiyano ay lumago ng mas malalim at mas banal. Naway magkaroon kami ng higit pa kay Jesus sa aming mga puso at maging mas ganap na nakatuon sa iyong paglilingkod. Gawin mo kaming mas maalab, mas madasalin, at mas banal sa puso at buhay. Bigyan mo kami ng karunungan habang tinutupad namin ang mga gawain para sa iyo. Naway turuan namin ang iba tungkol sa iyong biyaya at akayin ang mga kaluluwa palapit sa iyo. Hayaan ang aming impluwensya ay para sa kabutihan at naway maging mas matulungin kami sa iba. Hinihiling namin ang iyong pagpapala sa lahat ng gawain ginawa para sa iyo ngayon. Pagpalain hindi lamang ang pampublikong ministeryo ng iyong salita, kundi pati na rin ang tahimik, mapagpakumbabang gawain ginagawa sa pribadong paraan.
Bigyan mo kami ngayon ng iyong kapayapaan habang ipinipikit namin ang aming mga mata ngayong gabi. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.